Yan mga sangkay, oh. 200 meters na lang. Old Zigzag Road na po. Bitukang Manok na. Diyan tayo pinadadaan ng Google Map. Sana may makasabayan tayo diyan sa pag bye-bye sa Old Zigzag Road. Ayan, 240 meters away. Old Zigzag Road na po. Hirap kasi kung dito tayo dadaan ano eh. Itong Maharlika Highway. Malayo. Yan na oh. Kaliwa na tayo dito. Pinapakaliwa na tayo. Bulag ba yan? Yan mga sangkay oh. Old Zigzag Road. Gabi tayo na nakarating dito. Alas 9:14. Alas 9:14 ng gabi. Ganda dito kay kahit papaano may ano, may street lamp. <laughs> Madidinig mo yung mga huni ng ibon eh. Old Zigzag Road mga sangkay. Maganda kay may ano, ilaw. Mukhang solar pa yata yung ilaw dito. Ang gagaling sa solar. Hindi kagaya doon sa Gumaca Bypass Road na wala man lang kailaw-ilaw. <laughs> Dito sa Old Zigzag Road may ilaw. At maganda rin kay may nasundan tayong mga kotse.
Uy. May barya ka, ma? Oh, may barya ka? Wala pa, si mama pagod na, sumasakay lang. Ayan, oh, may kahit gabi, alas 9 na, oh, may nag-a-assist pa rin. Wala daw barya si mama eh. Barya lang yan sa kanila sana eh. Ooh, ooh, ooh. Doon sa kabila yung mas matarik. Yung pababa doon. Dinig yung mga sangkay, oh, yung huni ng mga ibon. Huni ng mga ibon na panggabi. Oh, di ba oh, may ilaw. Ganda. Kasi may ilaw. Uy. Ano yan? Atimonan. May kainan yata dyan. Malayo ka tumingin, sangkay. Kita mo yung dinadaanan mo. Yan. May guide tayo sa harap. May ilaw tayo sa likod. Napagagitna na ako ng mga sasakyan. Sangkay talaga, mauutak talaga eh. <laughs> Kanina pa yung ibon na yun. Kung sinusundan tayo ng ibon na yun, ma.
Big bike. Wala nang ilaw dito sa part na to. Ayan, dito ako nagkaroon ng YouTube Shorts na nagkaroon ng 280 views. 280,000 mahigit na views. Ayan oh, mga sangkay oh. Old Zigzag Road. Sayang, wala na ang barya, ubos na eh. Mihingi sila ng barya. Mga locals dito nag-a-assess. Bigyan mo lang sila ng barya, okay na po. Kahit hindi, kahit wala. An Old Zigzag Road. Laking bagay nito oh. Ang talino ng namumuno sa pamahalaan ng nakaisip nito gawin to. Kasi kung doon sa may bandang Tagkawayan, ako po, abutin tayo ng siyam-siyam doon. Kasabayan mo doon, mga bus, mga truck. Dito, shortcut oh.
Old Zigzag Road, mga sangkay. Wala, gabi, hindi nyo makita. <laughs> Kikintuhan ko na lang kayo. Hihingi sila ng barya. Wala na raw barya si Mrs. Downhill. Kanina pa downhill. Bumagal. Madalas ang aksidente. May mga yan mga signage <laughs> dito na mababasa mo. Marami palang dumadaan dito paggabi. Kape muna tayo, ma.
No?
Kape muna ako.
Ano?
Kakape. Ayun, may kapehan. Puro naman kapehan talaga dito. Ayan. Nasa baba na tayo ng Old Zigzag Road. Kape muna tayo. Wait, wait. Dito tayo. <clears throat> Kakape muna tayo. Kakape muna tayo mga sangkay. Nadaanan na natin yung Old Zigzag Road. Ayan. Maharlika Highway na yun eh. Kakaliwa na tayo dyan. Puntang Maynila, Taguig City.